Koleksyon ng mga tula. Narito ang mga tula na isinulat ng mga may-akda na sina Amor Bolan, Clark Rangan, Jerry Felipe, Christine Rosima, Aiza Tinalusan, Micah Tumpong, Richard Labonda, Angelica Bongan, Lawrence Vismanos, Feby Cañete, Karen Parine, at Arjane Alcaria. Sa likod ng ngiti. Sa mga madilim na gabi, lihim ay nagkukubli. Sa likod ng mga ngiti, mayroong nagtatagong mali. Sa bawat yakap ay walang puwang na ibinibigay. Pangako't pangarap, puso'y nakararamdam ng lumbay. Tadhana ay sadyang mahirap, ang puso ay nawasak. Ngunit sa kanyang dulot, pagluluha ay pumapatak. Mga pangako ay hangin, sa dulo ay naglalaho. Mga pag-ibig ba sinadyang nagtaksil at bumigo? Kahoy. Maberdeng dahon, ngunit ay mapanlinlang, to'y artipisyal. Huwad na katalinuhan. Sa makabagong mundo ng teknolohiya, ang AI ang kasalukuyang naghahari, ang gabay sa pagsulong ng bawat ideya, sa kaalaman ay hindi nagkakamali. Ang mga kasagutan madaling makita sa ating mga katanungang sari-sari ay ibibigay agad-agad ang resulta, gawain ng mga tao mas pinadali. Ngunit sa dalang ningning, panganib ay dala. Sino nga ba sa atin ang dapat maghari? Tayo bang mga tao o gawang makina? Kalayaang makapag-iisip ay natali. Kaya ang AI gamitin natin ng tama at huwag natin hayaang ito'y maghari. Dahil hindi na tayo mga bata para umasa sa talinong huwad at tiwali. Edukasyon sa kinabukasan. Edukasyon ang tanging yaman. Dapat natin itong ingatan. Mga leksyon ay pag-aralan. Mag-aaral at guro ay dapat parangalan. Ito ang ating sandigan, dapat nating pagsikapan at ating ipaglaban para sa kinabukasan. Iba't ibang pagsubok ating mararanasan. Maraming balakid ang nararamdaman, pero sa huli ay may patutunguhan, kaya sarili ang pagkatiwalaan. Lumawak ang kaisipan sapagkat ating nalalaman, marami ang natutuhan ukol sa pinag-aralan.
Bayani. Sa kamay mo may nakasalalay, kaalamay tulay sa tagumpay. Kahit pagod, puyat isantabi, kaalamay maibahagi, bawat gabay na ibinibigay. May kaisipan na nabubuhay, sakripisyo mo ay mahalaga. Ngunit sa katawan mo ang punta, pagtingin mo sa lahat ay pantay. Pagtuturo mo'y napakahusay, estratehiya'y di gawa-gawa, upang kaming lahat matutuwa. Bayani ka na, walang kapantay, tungkulin mo nakatatak lagi. Pagmamahal sa sarili. Panahon na para sarili ang piliin. Hindi sa pagiging makasarili ito. Tigil na muna sa pagmamahal sa iba at oras na para sarili ang piliin. Alam kong hindi masama maging masaya, pero sarili na muna ang uunahin. Huwag ipilit ang hindi para sa iyo. Sarili muna ang mahalin bago iba. Siguro tinuruan ako ng panahon, tinuruan na dapat huwag magmadali. Alam ko na hindi laging pabor ang mundo, iwas sa magulo na puso at isipan. Pagmamahal sa aking sarili na muna, hindi na kailangan na sa iba ay hingin. Ngunit karapatan ko naman na mamili. Sa huli, sarili ko muna bago iba. Kaibigang nasa kabilang buhay. Kaibigan kong kay tagal, sa lubos na pagmamahal, may balitang alinlangan at pighati di maibsan. Sa bawat patak ng luhay, sakit na nararamdaman, mga ngiti at tawanan ay alaala na lamang. Sa hangin ang iyong tinig at ako ay nakatindig. Nasa iyong pagbabalik, lubos na nagmamalabis. Langit lupa'y nag-aabot sa sakit na pagkakikirot. Hanggang sa muli, sa langit yayakapin ng mahigpit. Paglaya. Sa pag-ibig, hindi lahat masaya. May lungkot at pasakit, gaya ng iyong pag-iwan na walang paalam. Ano ang aking pagkukulang? Kay sakit mong mahalin, kay hirap mong abutin. Akala ko ako ay sapat na, pero may kulang pala. Iniwan mo ako nang walang paalam, habang ako naghihintay dahil hindi ko alam iba na pala ang iyong mahal.
Sinubukan kong tanggapin ang iyong pag-iwan. Hindi ko naman alam kung saan ako nagkulang. Tatanggapin ko na hindi na ako. Sa pagdilat ng iyong mga mata, hindi na ako ang iyong makikita. Tandaan mo, minahal kita ng sobra. Kahit hindi mo pinaramdam na ako ay iyong mahal. Hindi madali ang mag-umpisa muli. Pinapalaya at pinapaubaya na kita. Paalam, aking sinta. Ikaw. Apat na letra, katagang kikiligin ka. Hindi ko inakala na ikaw ang nakilala. Hindi alam ang gagawin kung ikaw ay nakatingin. Tuwang binigay sa akin, aking hahanap-hanapin. Sa puti mong kalooban, ikaw ang kaligayahan. Sana ako'y mapagbigyan, kahilingan ko'y makamtan. Dahil sa aking tiyaga, tila ako'y may pag-asa. Masaya na ang umaga dahil ikaw ang kasama. Puri sa Diyos. Sa bawat umaga, ako'y nagdarasal sa Diyos na sa akin ay laging gabay. Ang kanyang pag-ibig ay walang kapantay. Sa hirap at ginhawa, siya'y karamay. Puno ng pag-asa, sa puso'y sumikat, patuloy na magtitiwala sa lahat. Ang puso'y sisigaw ng pasasalamat. Diyos na dakila, pagpalain lahat. Sa lupaing banyaga, kaalaman ng dala, gaya ka ng bayani, palaging nagwawagi. Pagbabagong pangako. Sa politika sa Pilipinas, laging may alitan, mga pangako't salita sa hangin nawalan. Sa bawat halalan, sinong panalo't talunan, ngunit Pilipinas pa rin ang tunay na naiwan. Maraming pangako tulad ng ulap, sa taas ng dila biglang naglahot lumipad. Sa tuwing halalan, bibig ay binitawang mga matatamis, ngunit ang pagbabago di man natupad. Sa pagputok ng araw, pangako'y umuulan, ngunit sa gabi, katahimikan ang laman. Laging sinasabing ito ang sagot, ngunit paglayay tila ba nabubukod. Ngunit bayan ko, huwag tayong malulungkot. Sa pakikiisa, bawat isa'y may ambag. Ang pag-ibig sa bayan hindi dapat mabuwag. Sa pagkakaisa, Pilipinas kong mahal, tiyak na aangat. At yun lahat ang naisulat na mga tula. Sana ay marami kayong nakuha doon.